Okay, syempre gagawa muna tayo ng kaldo. Yung broth ba natin? Yon. Papakulo tayo. At ito yung isang malasa. Hindi ako gumamit ng chicken. Hindi ako gamit ng chicken. Gamitin ko is leeg ng ostrich. Hindi po kayo namamali ng dinig. Leeg po yan ng ostrich. Pero malaman yan. Yan na rin yung gagamitin kong pinaka-karne. Hihimayin ko yan. So, yan na. Diba? Malapit na siya. Hihimayin ko lang siya. Siyempre, yung normal na pagluluto. Inuna ko si bawang para medyo matusta ko siya. But usually, laging nauna sa akin is sibuyas. Para medyo mag-brown talaga siya. Para lasang-lasa, parang tostado ng konti. Iba-brown ko siya. Yan, oh. Ang bilis, no? Pa-brown na siya. Sasama si sibuyas. Ganyan lang kasimple yung pagluluto. Tansyahan lang to, ah. Tansyahan lang yung ginawa ko. Konti lang kasi ito yung recipe ko dito kung ano lang yung nasa bahay. Kaya konti yung carrots ko, yung repolyo, konti lang halos. Importante yung lasa. Kasi nagustuhan ko, malamig kasi yung panahon. So, yung carrots ko, isa lang kasi, isang carrots lang siya. Muntik nang masunog. <laughs> Hinimay ko kasi yung ano, yung leeg ng ostrich. Yan o, nalo ko na siya. Diba malaman? O, yan o. Sa leeg lang yan ng ostrich galing, yung pinakulo ko kanina. So, malasa siya, mga kabebang. Malasa siya talaga.
Then, tansyahan lang, nilagyan ko lang siya ng paminta, tsaka yung chicken powder soup pang ganon. Para may lasa. Wala akong patis. So, ang kulang ko dyan is patis at tsaka aswete. Tsaka konti lang nga yung gulay. Wala akong celery. Kaya si repolyo lang at carrots ako. Tapos kokonti pa yung repolyo ko. Kaya sa last ko na lang siya ilalagay. Saluhan ko siya ng mainit na water. Tansyahan lang, walang sukat-sukat. Pag naglagay kayo ng tubig, yung mainit na. Mainit na din. So, wait, wait lang natin. Maluto. Namiss ko kasi yung sotanghon. Eh, ano ba yan? Bihong. BIHONGKE. Bihon. BIHONGKE. <laughs> Natawag yun. Basta BIHONGKE sa amin yan. Masarap yan. Parang may dry, ano pa eh, may dry shrimp. Yung maliliit lang. Ano ba yun? Ano bang tawag dun? Alam ko parang may naglalagay ng ganun. Pero okay na rin sa akin kahit ganyan lang. Nilagyan ko na siya ng paminta. Tapos yung powder, yung chicken pang powder soup, pantimpla. Yan. Kasi may lasa na naman yung ano, yung karne niya, yung tsaka yung broth. Malasa na masyado yun. Nilagyan ko na ng lasa yun. Tapos, ano ba yung ay, hinugasan. Kumuha na ako mainit na tubig. Yan, mainit na tubig yun. Sinaid ko lang pala yung nasa karne sa bowl. Tapos tinry ko maglagay ng ano, ng paprika para kumulay. Kaya lang, nag-worry ako baka may ibang lasa. Kaya konti lang nilagay ko. Pero hindi naman siya talaga nag-red. Dapat talaga maganda mag-red-red yan. Pero okay lang. Importante yung lasa. Malasa. So yan, pakukuluin ko na lang muna yan.
Ay, nilagay ko na pala si broth. Yung broth ng ating ostrich na leeg. Yan, diba? So, yan. Sige. Pag kumulo na yan, then saka, ito yung konti lang yung carrots ko. Eh, okay lang. Okay lang yun. Kasi yung ano ko naman, yung lalagay ko sotanghon, hindi yung makintab, tawag dun. Parang wala akong makita niyan dito. Parang regular lang, pero okay lang din. Dalawang ano lang siya, dalawang roll yung maliit. So yan, hintay lang natin munang kumulo. So, ayan, kulong-kulo na. So, ayan, nilagay ko na. O, dalawa lang siya eh. Pero marami na rin yan. Ilang kain ko rin yan. <laughs> Ako lang naman ang kakain yan. So, kahit alam nyo, kahit na, ano, kinabukasan yung iba, okay lang sa akin. Hindi ako ganun kaselan sa pagkain. So, yung ginawa ko na lang kasi sinisip-sip niya yung tubig eh, ng yung sabaw ng pinaka ano natin, vermicelli na. Yan, noodles. Isineparate ko siya. Yan, oh, nilagyan ko ng paprika. Baka sakaling kumulay. Pero, hindi naman apektuhan yung lasa. Kaya konti lang talaga yung nilagay ko.
So, na naluto yan, sineparate ko yung pinakasabaw niya. Para hindi sipsipin yung sabaw. Para lagi may makakain pa ako. Naglaga na rin ako ng itlog kasi haluan natin yan ng itlog na nilaga para masarap. Inip ako dyan. Gusto ko na kaagad maluto. <laughs> At ayan, ilagay ko na si repolyo ko. Konti lang ng repolyo ko. Okay lang yan. Lapit na siyang maluto. Pakulo lang pakulo. Ayan, luto na siya. Oh, nilagay ko na si itlog. Ang nilagang itlog. Oh, mga kabebang, masarap yan. Promise. Kahit kulang sa gulay, pwede namang dagdagan pag kinain mo na lang. Masarap naman sa gulay yung hindi luto. Yung repolyo tsaka carrots. So, yan. Dadagdagan ko na lang pag gusto ko. Yeah, sa tingin ko, luto na yan. Tingnan nyo naman yung kinalabasan niya. Ayan, ako. Isang bowl na kain ko, punong-puno. Yan. Masarap kasi.